Today, papunta kami ng Richmond, guys.
Hindi yata ano nakakuan. Naka-record.
Naka-record yan, oh, tingnan mo. Naka-record yan, hindi mo makita, naka-record yan. So, ayan guys, pupunta kami ng Richmond kasi today is kaarawan ko. 53 na ako, guys. So, bibigay ko sa kanila yung bike na yan. Bahala na sila. <laughs> Itong isa, bahala sila doon. Oh guys, oh, ayan. Ah. Paalis na kami sa bahay. Yung isa guys ay nandoon
Shades.
nagsishade pag kinuha niya yung sunglasses niya kasi yung isa naka-sunglasses.
Ayaw pa kabog.
<laughs> Ayaw pa kabog, kabog, kabog. <laughs> Baka nagbabay-bye lang. <laughs> Ngayon guys, natatawa kami kay Jima guys kasi ayaw talaga niya magpatalo. <laughs>
Ah, ganun din kayo.
Ay, ha? Nasaan na yung isa? Wala pa, oh. Kami pa lang guys, wala pa yung isa, oh. Guys, si Miss Nepal nandun pa sa likod. <laughs> Ano pa sa likod, oh guys? Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Nakakatawa guys, oh. Ayan, oh. Ladies, eh! Lag-group na kayo doon, oh. Oh guys, oh. <laughs> Ayan na guys, ha. Sasakay kami ng bus, papunta kami ng...
Hi guys!
Magtataksi raw kami, dalawang taxi. <laughs>
Dito na, dito kasi maano.
Dito kami sasakay.
Dito! Kasi maano.
Guys, dito kami sasakay. Oh, magtataksi kami guys.
Wow!
Wow, ang gaganda nila. Mga ambisyosa.
Ambisyosa! Dapat sikat lang ako dito.
Ah, ayan guys. Hindi na makita yung iba.
Hi guys!
Sige.
We're going to the party. Oh my God, party.
Party, party. Oh guys, ito yung aking ano, business.
Dito, hindi mo naman tayo, binili ko na sa'yo to.
<laughs> Yan yung aking business guys, furniture ha. Yan.
Wala yung pisngi ni Nadja da Siri. Oh, ay, nagkikinang-kinang ang kutis.
Okay guys, sasakay muna kami ng ano, taxi doon kami sa ano kasi mainit guys. Okay? See you later guys.
Dapat, itong outfit na to, dapat makakain to ng marami.
Bye.
Bukas.
Nandito na kami sa
Huwag yung malulungkot, anak ko ng tinupa.
Hindi yung luha, parang singaw.
ano.
Masaya ba yung masaya?
Mag-stop ba yung sasakyan sa labas?
Ang ganda ng ano guys nila oh.
Hi guys!
Ate Julie guys. Video tayo, okay?
Ay, nako. Uy, tawagan mo si Suman. Ayan mo.
Okay.
Sa puso ko'y ikaw ang pag-asa.
Ane!
May gagabay sa'yo. Alay ko'y ikaw pagmamahal
Nasaan yung isang mic? Kanta na kayo.
Pwede na yun ipatong sa box eh.
Hello guys! Happy 50th Mga ano, Para makita siya ba?
Sirain mo na rin. Yan, guys.
Ah, pares na ni Ate Joan.
Ate Joan! Hi, Ate Joan!
Ate 53,
Sirain mo na ba? Matanda pa ko sa kanya 1 week.
Oh, ayan guys. Ah, त्यो Coke पनि लिएर आउनु ल।
Extra spoon ga.
Ah, soda, soda.
Serving spoon.
Coke, Coke, oh. Ano daw? Ate, ano daw order mo?
Ay, naki Sprite, di maruki ke kani. Sprite, Coke. Ayan guys. Yo da Royal, ani sa pay Royal. Ay, sa pay Sprite.
Ay na.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dhanyavad.
O, sige, mag-pray tayo, no?
Panginoon Ama, maraming salamat sa oras na ito, sa araw na ito.
Po sa bawat isa sa amin. Salamat po, Lord God, na kung saan na kami ay nagsiselebrate ng kaarawan for another year na buhay ni Marivic. Salamat sa imbitasyon mo po, Lord God. Salamat sa buhay na pinagkaloob mo po sa kanya, sa lahat ng pagpapala. Ang dalangin ko lang, Panginoon, na patuloy mo siyang gabayan sa upo ng kanyang mga pamilya, Panginoon, Lord God. Sa mga kaibigan namin dito na inimbitahan po, Lord God, salamat din sa kanilang buhay. Nakarating kami lahat dito na maayos po, Panginoon. Sa mga pagkain na inihanda mo po, Lord God, para sa pag-celebrate ng birthday niya, Lord, dalangin po namin, Lord God, na ito po ay magbigay ng kalakasan ng bawat isa sa amin, Lord. Ama, marami pong salamat sa iyo po namin binabalik ang lahat ng kapurihan, kadakilaan at karangalan sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Okay, mamaya na natin i-cut ito. Kain muna tayo ng kanin, no?
Ah, sige, kain muna ng kanin.
Mamaya ko na ito cut, no? Ay, lipat si
Ah,
Mamaya na, oo,
cut, no?
ito muna.
para i-picture ka dyan.
Yo ikike rakdim, ikike rakdim.
Magkuha na ng ano yun, ng
Ani chiso हुन्छ। ल, हामी आफै खाना खाने। Oh, lahat yan ay manok, guys. Kain na kayo.
Akin na dyan.
Thank you. Let's eat.
Oy, spoon ano, extra spoon. Sa serving spoon sa na ba?
Guys, ito lang yung handa. Maraming salamat sa aking mga wonderful, beautiful ladies, guys, na kakain dito.
Kulang pa ng plato. Sabi mo, dalawa pang plato.
Thank you sa inyong pag-invite sa akin sa birthday ko, guys. Maraming salamat.
Ate Julie, Ate Jo, ay, ano na kayo?
Kain na tayo.
Ano to, chicken?
Lahat yan chicken, sapay chicken. Okay? Kainan. Yan na guys, kainan na kami.
Ito na lang kami natin na dyan.
This is a simple celebration, guys, namin. Ayan.
Kunin ko na itong
Ayan guys, simple celebration namin. Nandito kami sa, we are here in Richmond.
Chicken din.
All my lovely and beautiful friends. My ate and sisters.
Sizzling. Ate Jo! Ate,
Thank you guys for coming.
Hello.
Ayan guys.
Ano yan? Ano dito? Ate. Tama na ito. Hindi ka na yung tomato to.
Uy, hindi yung iba hindi nakikita. Nakikita ba kayo lahat dyan?
Nakikita din.
Ate Jol. Oh, cake naman lahat pala.
Ay, kain.
Kain tayo guys. Cheers tayo.
Green chili.
Bago tomato sauce.
Dhanyavad.
Mahang?
Parang Green chili yan.
Kaya ano maanghang? Kaya ano kasi yan? Green chili maanghang yan kasi ano yan?
Saan siya, ano to? Ano to yung Mint yan na may
Mint. Thank you, Tibek.
You're welcome.
Ang birthday ng birthday, tataba ng tataba.
Kaya nga, may darating pang birthday.
Oh. Ayun, ayun, yung dalawa sa liban, darating oh.
Balik mo, nakarecord yan.
Uy, ito.
Sa akin na ba? Hindi sa akin, sa akin. Hindi mo nila sasagot?
Ha?
Cook yung sardinas.
Oo, ito lagyan mo lang. Lagyan mo lang. Huwag ka dyan, oh. Makita ang puwet mo dyan. Dito ka.
Hindi ko madala, naka-video pala.
Naka-video yan, siyempre kakain tayo siguro. Cheers, guys!
Ano sa akin?
Hindi na tayo nag-cheers, no?
Cheers! Ano pa?
Na!
Cheers!
Ate, cheers everyone!
For the New Year's of Ate Big Life! Yeah!
Long life!
Happy birthday! Karang mga lasing. Mahulog mo daw.
Kain tayo, ha? Tuksin natin yan.
Wala ba ating service nandito?
Oh. Just ate, ha?
यो पानी खानुहुन्छ खानुहोस् ल।
Yes, dhanyavad na.
Why?
Wala kang lemon?
Wow, si Timang. Diet, walang rice.
Saan lemon?
Huwag kang maingay, nakabidyo tayo. Timang, walang ka.
पिरो खानुहुन्छ कोही?
Ha?
Bye.
पिरो खानुहुन्छ कोही?
Ah.
Lemon.
Tomato sauce ba?
टमाटर।
Sabi mo lemon.
Kagati ba kagati?
Kagatin tomato sauce.
Ha?
It's looking, ha?
तपाईँहरू पिरो खानुहुन्छ?
Ah! Nepali.
त्यही भन्नुभयो। पिरो खानुहुन्छ भन्नुहुन्छ।
Saya, atar sa. Alam niyo kabayan niya. Yung kawawa na kabayan ko, bigyan ko ng sili.
Ha? Kabayan?
Mero kabayan. Mero Nepali, kusani din man. Muna din mag-awit ka pa.
Saan ka pa?
Walang high blood dito.
Walang high blood.
Safety, safety man. Safe.
Ha? Walang high blood.
Puro manok ang in-order. Yung asawa mo, okay lang ba siya?
Muntik na. Muntik na naman yung kwento.
Ito man sana. Okay na siya.
Papunta na dito.
Hindi na pala scooter.
Ah.
Ah, Luis Garcia siya.
Isa pupunta ka sa hospital.
Kaya
Ano na, okay na paa niya?
Minor lang.
Ah, minor. Wala naman pala.
Hindi, ilagay mo yung tissue sa gitna.
Ate, paano nang tinidor, please? Ika na.
Mama naman na.
Wala kasi dito ano, serving spoon.
Ito lang ang in-order ko. Okay lang.
Oo, uy, marami na yan, ate. Saka kahit hindi marami, hindi mo kayo mag-iimik. <laughs> Oo,
Ang dami niya.
Masarap yung ano nito, yung pansit.
Masarap dito at saka ang dami pag nagluluto sila.
Ay, sorry.
Masarap din ito ang ano, sizzler.
Masarap Ito ano?
Yung sizzler masarap.
Isang patak.
Imbis na pupunta si Samon dito, taga video, wala na.
Kung sa asawa niya ako.
Ha? Wala kami ng pansit.
Ha?
Nabusog, nabusog na sa pansit. Puro pansit.
Sabi ko, busog na nga ako.
Kasi ano eh, heavy traffic ngayon, kaya pagka weekdays talaga heavy traffic. Tapos nagra-rush lahat.
Sila kain.
Oo.
Kanin. Sili. Kala mo sili. Kasi hindi. Paghalimang.
Ano doon sa
Tubig.
Oh, doon sa kasi. Oh, doon.
Yung mataba kanina, yun yung may-ari. Yung anak niyang pilot.
Ay, yung anak niya?
Niwar. Agi ko moto ba? Ba yun? So, sorry ka pilot. Saudi हो क्या? यस्तो पनि पसल छ क्या उता नारायणटार। यस्तै सेम। उतातिर police.
Masarap ang mga ano niya, ang niluluto.
Masarap kasi dito, kaya palagi minsan kami ng asawa ko.
Malapit ang pa dito.
Hindi, tsaka yung presyo, hindi ganun kataas ba? Tama lang yung presyo niya.
Pero lahat naman ang mga niluto nila eh. Dami nila sa nila.
Next time naman, pag nakarami-rami ng pera, eh, punta tayo sa camel.
Wow!
Next time! Nandiyan si Ate Jolie, oh. Si Ate Jolie ang ano, taya. Akala niyo ako ang taya.
Malapit na.
Malapit na raw.
Ano sa ate July, ano?
July 30.
Ah, malapit.
Walang pasok yung mga bata, te.
Wala ka.
Bukas.
Ano, dito na tayo.
Walang pasok.
May pasok bata? Tapos po exam.
I-celebrate mo na lang na may pasok, okay lang.
Hindi, wala namang problema kung walang pasok eh.
Kaya nga eh.
Kailangan birthday talaga ng Jake.
Tapos na yung exam nila no, wala na sa pasok.
Holiday na.
Holiday. Tumama sa holiday yung kwan nila. Birthday nila.
Wala akong dito pag marami, ano, maganda, di ba?
Meron ni Ate Julie yung
Dito, ano, maganda dito, te. Mas maganda dito.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oy, teka. Oh. Okay, next, next, next.
Kahit huwag na lahat. Eh, ito, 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 ito.
Oh, sige na, mag-ano na ng ano. Yay! Oh, hindi yung picture, picture pa ba? Teka, teka.
Videoin mo.
Video?
Ah, video.
Picture, hindi.
Hindi, video.
Oh, video ito.
Uy, may Nepal talaga siya, oh.
Uy, naka-over ka na. <laughs> Next, next. Oh, di ba? May red ribbon. Okay, next, next. Yay! Naku, ilan kaya? Yay!
Thank you so much.
Ay. Okay, next, next, next.
Puro naman dollar pala yung
Puro dollar, oh.
Yay! Ay, naku, iba. Oy, iba to. Oh, oh, oh. May, yay! May treasure hunting, ah. Oh, oh, oh.
Border!
Eh, next, next. Next, next, next.
Ikaw na, dyan, tapos na?
Tapos na. Ikaw na po.
Yay! Yay! Okay, next, next.
Ako naiban ako, hindi red.
Ayan, muna kay Philippine flag. Yay! Oh, okay. Oy, teka, oy. I-focus kasi may treasure, treasure. Yay! Di ba?
Thank you. Oh, si Ate naman video niyo.
Yay!
Video ko lang siya.
Okay, okay. Nadj, halika dito, Nadj.
Ale, ale, ale.
Doon ka, Titol. Bumbang ibibigay ko.
Dog, pakita mo, Dog.
Mga dollar, dollar sa mga ano ah.
Singko lang kaya ibigay mo.
5 rupees ang ilang pinasok niya doon.
Hindi niya alam kung ano nilagay niya. Yeah!
Ay, regalo kay ate, kay Balangwar.
Mamaya pag binukyan ko to. Mamaya pag binuksan ko to, may 10 rupees. Oh, thank you so much. Ah. Ikat na natin at para kumain. Ganon, ganon para makita.
Happy birthday to me!
Hi!
Ate, tapos ikaw naman bumaba, ako naman mag-video.
Oh, sige.
O, ikaw naman magdala.